Latte, come. Wawa naman si Latte, oh. Latte, wawa naman ang boy Latte. Bo. Close it. Latte. Wawa naman ang Latte. Abo, nahigda-higda. Abo, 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 abo. <laughs> Wawa naman yung Latte, oy. Kasi nga po, may color siya kasi kinapirahan siya, kinuha yung itlog niya, oh. Diyan. <laughs> Ayaw niya, ayaw niyang ipakita. Wow, close eyes naman si Lottie. Kawawa naman yung Lottie. <laughs> Kawawa naman si Lottie. Si Lottie. Oh. Opo. <laughs> Kasi pinagbabawal ni Doc yung pag, ano, pagdila niya ng kanyang ayan, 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 ayan. Hmm, tingnan nyo. Yan yung potoy-toy niya. Tinanggal. Inoperahan, tinanggal yung itlog dyan. <laughs> Ang galing naman. Abay, nakahiga-higa. Ayos ah. Ha? <laughs> Aba.